Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Sa pagpapatuloy, sa isang hotel na pag-aari ni Shifu, magkikita si Chantal at si Mayor Amanda Chong. Siya ang hinihinala na isang Manchurian candidate at ngayon ay protektor ng mga gawain ni Shifu.
Mayor Chong, ni hao.
Ni hao, Chantal. Mabuti't naparito ka.
So, anong nangyari, Mayor? Balita ko, may bagong kumakalaban sa bagong teritoryo mo.
Nahihiya ako kay Shifu. Malaki ang nawala sa atin sa offshore gambling operator na na-raid nila.
So may lead ka na ba? At ikaw, hindi ka ba nakokompromiso?
Wala pa rin silang alam tungkol sa akin. Pero hindi dapat mag-relax. Dahil hindi natin kilala ang mga gumagalaw para sa gobyerno.
So, Mayor, tuloy ba ang mga plano?
Siyempre, hindi nila alam na peke akong Pinoy. Mahalaga ay matuloy ang convention ng mga mayor sa Mindanao. Malaki ang posibilidad na mapag-isa ang Mindanao. Isa sa mabilis na paraan para madali nating makuha ang buong bansa.
Alam mo, bilib sa'yo mga taga Mindanao. At kung magkaroon man ng plebisito, malamang makukuha mo na ang Mindanao.
Kung hindi yan magaganap, sigurado naman ako na ang mananalo na pangulo. Wala silang alam na hindi Pilipino ang kanilang presidente. At wala silang alam na nasakop na natin sila.
Samantala, sa W P S Command Center, hinimay nina Commander, Arya at Andrew ang mga impormasyon na nakuha tungkol kay Mayor Amanda Chong.
Oh, ano kaya magandang gawin sa mga offshore gambling operators na yan? Sobrang obvious naman eh. It's just a front sa mga criminal activities nila.
Hmm.
But anyway, don't worry about it. You know guys, mula nung inutos ng presidente, na total ban on offshore gambling operators, madali na mahuli yung mga yan.
Oh, by the way nga pala, yung mga spies natin Mindanao, they have an intel.
Hmm.
Mm-hmm.
<laughs> Si Mayor Chung, may mga meetings sa mga offshore gambling operators.
Kung ano man yan, hindi naman na mabibigyan ng permit yan kung wala yung blessing ni Mayor. Kailangan natin i-background check lahat ng mga mayors. Duda ko, marami pang ganito.
Pero you know, yung mga activities ni Mayor, ang lalaki ng mga budget.
Hmm?
Pero sabi niya, she's just using her own personal money.
Diba? Siya nga yung nagla-lobby na magkaroon ng autonomy ang Mindanao. Suspicious, ha?
Well, you guys, you have to investigate talaga. Alam niyo, duda ko, may malaking backer yan eh. Yung Mayor Amanda Chong yan. Pero, hintayin muna natin yung report ng Intel.
Yes, Commander.
Yes, Commander.
Taas noong isisigaw. W P S, akin ka.